Kumusta, Say?
Hindi, amo man amo lang man na.
Say? Kumusta?
Hirit daw, hirit daw.
Say? Kumusta, anay, sabi mo?
Pait.
Tapos camera. Sabi mo, ang init. Hindi ha?
May. May pregabalin.
So yun, good morning mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa Aroroy.
Kami yung may pregabalin.
At ang aming sadya talaga dito ay yung aming kasama gusto kasi magpatanggal ng ngipin
Tanggal ko yung pakasta lang.
o papasta ng ngipin. So bali, nag-aantay lang kami ng mga uh, maglilinis dahil hindi pa naka-schedule dahil marami pa yung nagpalinis.
May tubig. May tubig. Ano man May bland na dako.
So bali nandito pala siya.
May tubig.
Ayan.
Ay, sorry.
Saan banda, Say? Saan banda ipatanggal mo? Saan banda? Ito, ituro mo, itukdo mo.
Ang ipon.
So, anong dahilan bakit mo palinisan?
Ah. Kaya may itom na.
Pakharap ka. Ayaw, halo-halo.
Ay.
Patanggal ng ngipon. Sabi, ito na ako ngayon. Ito yung before, ito yung after. Pasensya nyo na eh.
Magpicture. Hindi, magpicture.
Mamaya na lang daw kasi nahiya pa siyang, ano, nahiya pa siyang ipakita.
Magpicture ka sugad. Sugad kasi. Tapos after ka
I-rebuild yung ano niya, yung ngipin niya.
Before and after.
So, bali, ito ngayon siya, oh.
Lagi ako eh.
Ayan. Pakita ang ngipon mo.
Ada, kita medyo pati cari.
Ayaw talaga ipakita. So, bali mamaya update na lang. Pakita namin. So, nandun pa yun sa loob. Nag-aantay pa kami.
A few moments later.
So, bali nandito pa kami ngayon sa labas. Nag-aantay, nag-aantay pa kami sa aming kasama.
Two hours na. Pasyente.
Aming pasyente andun pa sa loob, hindi pa nakakalabas. May isang ano pa, in isa pang ngipin na kinakailangan tanggalin. <laughs> Papastahan.
Pastahan.
Ayan. So, waiting for me muna.
Waiting delivery.
Dahil pumasok kami dito mga uh, ten thirty. So, ang oras ngayon ay nasa twelve twenty-one. So, magdadalawang oras na kami dito. So, medyo magutom na rin. Kaya, waiting-waiting muna.
So, ayan, nakalabas na si Isay.
Kaya natapos. Pero wala natapos.
Kumusta, Say?
Hindi, amo man amo naman na na.
Say? Kumusta?
Ngirit daw, ngirit daw.
Say? Kumusta, anay, sabi mo?
Pait.
Ayan,
Ngipon. Ngirit lang sa camera. Sa Hmm, di ba?
hmm?
Smiley na.
Ayan, naka-smile. Ngayon lang naka-smile. Ang bitter daw, ang bitter. <laughs> Kita niyo yung reaction niya, hindi makita siya.
Ba?
<laughs> Nangiwit na.
Hindi lang daw ikagat sa matugas. Pero ang pagsipilyo,
Mamaya kasi dito sa loob ay medyo madilim. Mamaya. Dito na kami sa labas. Dosay? Eh kanina din natin makita sa sulod. Dito na sa labas.
naman, layo.
So, kakatapos na namin. Ah, si Isay pala. Yan. So, first time niya na magpapasta.
Sabay kita lupa sa Asa tunga ka manggihapon.
Pakita daw, pakita daw.
Sa tunga manggihapon.
May nabilin.
Hindi makita. Tangkas ang kalo mo. Pakita mo. Ayan.
Nagpalinis gali siya sa dalang hangil.
Palinis na. So, let's go tayo. Kung saan naman pupunta.
Tikat sa rugla ka.
Halo-halo anay sinda.
Apiraw.
Okay. Ah, dali.
Pampagising.
One, two. Yan. Halo-halo anay.
Pampagising ng kaluluwa. Pwede ko rin itik.
Ato. Naula.
Ha?
Natunaw na siya, natunaw na. Matagal naghintay kaya natunaw na.
Sa balay.
Ha? Uy. Ano sabi mo?
Daron tayo sa balay.
<laughs>
Yo, ay sani. Ay sani sa balay. Ay sani sa balay. Kaya darahon tayo ng kutsara. Important.
Ikaw, anhon mi na?
Ang baso lang. Meron pa ulit.
Sige. Ibilin yun, ibilin yun ano, akon ano, sulod.
Ako lang kutsara.
Wala na. Kaya mainit.
May pa.
<laughs> Mainit kasi, mainit.
Ano ka di makuha itong sa mo?
Mainit, oh. Gaso.
Pula.
Tapos kaon ka. Sabi mo, ang init. Yeah.
Ano ba?
Man <laughs> Naubos na.
May
Bitbitan ng baso. So, uuwi na kami maya-maya. So, yun mga kaibigan, at bali sa ngayon ay kami ay pauwi na. So, nag-snack muna kami dun sa ano, dito sa uh, Marilyn Place Ford, Marilyn Place Food Park. So, dito kami napatambay sa ngayon dahil ito yung pinaka uh, huling punta namin. Dahil sa ngayon uuwi na rin kami at first time rin namin palang pumunta rito. So, sa mga masunod muli na mga pagkakataon mga kaibigan, kami ay babalik dito kasi sa ngayon hindi masyadong uh, tumugma yung aming order dahil sa maraming tao at maraming nakapag-reserve kaya kami nahuli. So hindi kami naka, hindi kami nakakapagpa-reserve. So andun pa sila misis. Yan si misis. Nagbayad pa sila ng aming uh, in-order kanina. Matagal kasi dumating. Halos mahigit uh, kalahating oras yung paghintay namin. So ayan, bali uwi na kami. So hindi na kami makapag-update sa aming uh, pag-uwi ngayon dahil gusto namin magmadali. Nakakaantok na kasi yung ano, yung ganitong mga oras dahil mahapon. So ayan,
Uuwi nami, wala nami money. <laughs>
Mapiraw.
nakatapos na.
Ubos nan money.
Ato to?
Tanungin natin siya kung anong pinunta niya dito sa ano sa Aroroy.
Pas.
Halo-halo. <laughs>
Anong sadya mo?
Mag-shake kaso marang shake.
Ang priority mo naging sadya na ano?
Mag
Pasta.
<laughs> Ano pa? Pagabot.
So ayan. Nag-order siya ng ano, nag-order siya ng pasta.
Pasta.
Pero sa halo-halo bumagsak. <laughs> So, yun, nagpapasta siya ng kanyang ngipin. So, bale sa ngayon ay kami na uh, uwi. At di ko alam kung kailan pa na kami uli makabalik dito. So, yan, maraming maraming salamat, no.
Bakit magastos dito?
At don't uh, forget to subscribe na lang na sa ating channel.
Ang bulong. Bulong.
So, ayan. Bye-bye.
Ang bulong. Ang bulong.
And her gold is not in her. She's a